Walang alin ka.
Airdrop incoming.
Chika na ako dun ah. Buti may smoke.
Isa pa par, may isa pa.
Diyan na yan, kadapa lang yun.
Hindi ka mo, lima.
Okay lang yan, boss.
Diyan, Lodi Bad, tiniwanan kita dyan ng gamit.
Putang ina.
Oo, may chopper pa dyan. Chopper pa dyan, may chopper.
Sayang.
Hindi yung chopper sa'yo.
Laban, boss. Low na yan, low na yan.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Eh, ano para, harap pa, may bumabaril para.
Puta, may ravage. Ayun sa ano, likod-likod ng ano, truck.
Airdrop has been delivered. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Chip terminal is almost ready. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Hindi ko na
Trap deployed.
Ayun na, proper yung gago.
The safe zone is collapsing.
Ako po. Ay, putang ina. Trap sa ano, labas.
Ano mo, Lodi Buds?
Ina-up niya, ina-up niya, oh. Inaanap niya, ina-up niya, boss. Yung isa niya kasama. Sa baba. Ayun, oh, ayun, oh. Kanan, boss. Ayan. Walang armor yan. Patay na, patay na.
Airdrop incoming. Trap deployed.
Dogtag na lang, boss.
Ano mo yung dog tag, Lodi Buds? Sabay. Andyan, sa taas mo, meron pa.
Meron pa isa. Takbuhin mo na lang muna, boss. Nako, lugi ka dun.
Oh.
Airdrop has been delivered.
Lugi ka dun. Makikita ka niya sa ila, ano, baba.
The revived flight will arrive in one minute.
<coughs> Kaya na, ang dami palang trap doon nilagay sa baba. Pag tumalon ako, patay ako pala doon. <laughs> Lugi ka doon, boss. Kasi madudungaw ka niya eh. Makikita ka niya sa ilalim.
You are the jump leader. Good luck.
<clears throat> Shower shower out sa inyo mga lods ha. Uh, awa. Bobo ko doon. Kulang pa talaga sa diskarte.
Wala akong shopee. Sa market ng shopee. Sa isip. Ano, hindi na nag-mic. Wala na. Off mic tayo lahat.
<laughs>
Trap deployed.
Si Boss D eh. Seryoso na seryoso yata eh.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Off mic ka na. Off mic na. Off mic na.
Time for the mission. Get ready.
Eh, nagbo-blue? Biglang lumalabas, boss. Eh, ikaw lang yung, ikaw lang yung, boss. Ikaw lang yung mahirap na madaming legendary. <laughs>
First blood.
Nauna pala dito sa ano, baba.
Sabi ng legendary, may I love you pa.
Nauna pala sa baba.
Sana.
Pinakababa, pinakababa, meron may nauna.
Kami ng legendary, may I love you pa. Ano?
Kaya nga eh. Legendary, tapos may I love you pa, no?
Na, quit na, quit. Quit na par. Ito na, ito na. Ito na sa'yo, ito na sa'yo.
Diyan na, diyan na, meron dyan na. Sa baba. Baba niya meron dyan, isa. Isa lang yan, ayun na, patay na.
Oo.
Kawawa niyo, pinagtulungan niyo. Din sa ano? Sa pinakataas.
Ang baril. Wait lang yun ah. Wala ko L R. Bahala.
Ito, ito, may E R ako bala. Mag-S G ako, S G sniper muna ako.
Taas, may tao pa sa taas ha. Kasabay ko.
Ito, ito, bala.
Shoot mo sa
Ayun na, hindi mo mapatay agad.
Shoot mo sa kotse.
The revived flight will arrive in one minute.